Bago namin kahapon. Ano. Ganyan lang po dito yan, mga idol. Ganyan-ganyan lang. Hindi, uh, diyan na po nagsiswimming, diyan na kumakain. Ito naman nangingitlog, kagaya nito. Ito matanda na po ito, kaya nakaka sixty na lang. Pero ninety, na, kumikita pa eh. Kumikita pa po, kaya hindi pa namin binebenta. Pero may isang taon yan. Ito po, oh. Ayan, ang daming itlog doon, no? Kung may, may nakita kong butas yan, yung pag-isara, no? No, pag-isara niyo yung butas na mahulog. Mahulog din yung ano. Kailangan pagka po may poultry tayo, tayo mayari, medyo kahit na may tauhan tayo na napapagkatiwalaan ng todo, kailangan nakatutok din din po tayo para po sa sa asenso. Kagaya nito, ang ganda, oh. Yan po yung mga ito, ganda, no? Tapos dito, papakita ko po sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano yung pag dito. Sabi ko nga si Idol, hindi yung pagka-vlog lang niya. Uh, kala, naging vlogger nga din po ako, pero sa totoo lang, uh, ang, ang intention ko lang nung una is uh, makapag ano, yung ma, mapagbigay na nakaka-inspire sa mga kabataan at saka yung mga gustong mag-retire sa ano.
Dala ng mga ito kaya, tubig.
Ito po. Ito po pag uh, nagli, naglilinis kami, ito. Ito po yung pinaka, pagka naglilinis ka rito, mayroon kang isang sako na may ano, ha?
Bilog. Bini, binilog na sako.
Bilog. Tapos tutulak mo to hanggang doon, diretso. Dapat maglilinis na po yung kanilang ano, inumin. Tapos pagka naman po gusto nyo maligo o mag-swimming, dito, gaganon nyo lang ito. Meron pong ano yan, ha? Pakikita mo yung Rudy.
Ayan o.
Ah.
Ganyan po yan.
Meron siyang ano po dito, yan, oh. Yan, may isa, ah, may, ah, yan.
Na, nasa loob na yung ano.
Tapos ito po, ito naman po, ano to, yan ang tubig, ano.
Bubuksan na po yan. Tubig.
Galing po sa taas yan, isang tubo lang yan. Ang daming bunga ng mangga, Rudy, oh.
Ayan.
Yan, uh, papakita natin mag-swimming para makita nila. Yan po, nagsiswimming yan.
Ayan.
Kahit na po marami kaming poultry, wala pong langaw kasi malinis. Number one, malinis. Yan po, ah. Tingnan niyo po kung mag-swimming sila. Yan, diyan na lang sila nagsiswimming. Diyan na lang sila naliligo. Pagkatapos nila maligo, mabasa sila, pupunta dito sa, sila dito sa kanilang tapo, sa kanilang ano, apakan.
Dito.
Lilinis po yan sa tubig. Kaya lagi malinis yung kanilang apakan. You know? Tingnan mo mag-swimming, Rodi, punta mo. Yan po, ganyan. Nakailan na dito ba? Ayan po, ganyan, nagsiswimming sila. Hindi, uh, kahit na reject, hindi reject, pagawa tayo ah, kada ka ilang araw ng itlog na maalat kasi mababa ang kuha nila.
Every three days po yan.
Every three days, ano?
Oh.
Hayaan mo na muna yung kumukuha. Pa, dapat huwag hindi tayo malulugi. Pagkamura po ang itlog mga idol, ang gagawin natin, maggagawa tayong itlog na maalat. Labing walong araw po sa putik at saka, uh, putik at saka asin. Kung gaano karami ang asin, gano'ng karami ang putik. Marami pong lupa kasi dito sa amin yung bahay ng hanay. Michael! Michael! Gagawa tayo ngayon. Gagawa tayo four thousand. Ito po, uh, may maraming bahay na puso ng ano, yun po yung gina, binababad namin sa tubig, binababad namin sa tubig at saka yung lupa na galing uh, parang bahay ng hanay. Tapos kung gaano karami po yung lupa, gaano karami ang asin. Labindalawang araw, ay labing walong araw namin nakababad ay ihahalo namin tapos ilalagay namin sa plastic. Labing walong araw po silang nando sa box. Tapos ilalaga namin walong oras din po, dahan-dahan ng apoy. Para yung itlog na mahalat. Tingnan mo yung alaga natin, Rudy Boy. Oh. Saka yung mga bisita natin. Ayan po. Nakikita nila yung mga... La... Bakit po ito, kagaya nito, makakapagbigay ka ng may mga bisita rito. Nakikita na po yung mga ganitong, uh, ganitong alaga. Ay napakaganda yan, oh. Yan, ang ganda-ganda nila, ano. Lalo na, gaganda naman ito ng taga may kawayan. Tingnan mo naman, ano. Ayan. Ito, tingnan mo, Rudy Boy, oh, ganda, oh. At pa may bisita si Idol, pagluluto na po nito, mga idol. Tingnan mo, Rudy Boy, ganda.
Mm.
Ayun, oh.
Ayun o.
Oh, nag-away, nag-away, nag-away. Nag-away. Ito po yung gagawin namin itlog na buro. May, ayan. Ayan. Bawat isang plastic, mga idol, bawat, lagay mo, okay. Bawat po isang ganito, isang isang daang piraso. Kung mo pakahalo yan, pagka na, nalagyan na yan, nalagyan na po ng lupa yan, ayan po, ganito lang. Ganyan lang po pagkadikit ng lupa at saka asin. Labing walong araw po dito yan, labing araw. Yung iba kasi ginagawa po nila, ginagawa nila is uh, labing apat lang. Kami labing, wal, labing walo pala, sorry. Labing walong araw po. Bago namin nilalaga. May kasamang putika. Yung iba po asin ang nilalagay, mas maganda po lupa. Pero kung wala lupa sa lugar ninyo, pwede rin asin. Kaso ang asin kasi, makakatipid ka dahil asin at saka tubig, dahil sa nagagamit mo ulit, parang yung tinapa. Pero ito po, pagkabanlaw mo nito ng lupa, okay na. Isang daang piraso bawat isang ano. Yan. Ayan. Ganyan lang po yan. Labing walong araw dito, tapos ilalaga namin, walong oras na dahan-dahan lang ang tubig.
Ayan, no? Dapat meron kang ano, sa puwan para hindi nahulog yung ano. Ito, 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 ito. Meron po tayong buro dito, meron tayong kamatis. Yung ba hindi kumakain ng buro, meron tayong kamatis dito, Romeo.
Ayan o.
Tilapia, buro, kamatis. Dito, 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 dito muna. Yan, oh, may opo. Ah, huwag mong ilalagay sa taas nila, baka ayaw nila gulay. Sabi lang, sabi, sabi. O yan, pagka nagsasalok ka, ilagay mo yan para hindi ka natatapunan. Ayan po. Ay, huwag niyo ilalagay yung gulay, konti-konti lang. Abutin ko tayo ito.
Asan na si ano? Si...
Nanay, kakain na po, ligay rito. Nasaan yung mga bisita natin iba? Ito, oh. Talapia, talapia. Yung gusto pong kamatis at saka patis, nandito ha.
Talapia.
Tsaka buro sana mangga, wala pala akong ibang buro mangga rito. Nakagawa tayo. Dito po, upo kayo dito, upo kayo. At uh, magdadasal po muna tayo. Magdadasal po muna tayo. Tabi mo lang. Magdadasal muna tayo bago tayo kumain. Praise the Lord. Hallelujah. Ano po, oh. Wala tayong ano. Ah, ito dito ah. Oo, oh, pwede, pwede. Opo, opo. Ay, mag-vlog ka po rin. Dito po, yung iba. Dito na lang yung iba. Buro, huwag yung pakarami. Manghingi na lang yung iba, ano? Ah, manghingi na lang, ha? Huwag yung pakarami. Baka may sakas. May kamatis tayo dyan, may buro tayo dyan, may longganisa tayo dyan, may gulay tayo dyan. Gulay, gulay, talapia, talapia. Talapia, walang kamatayan. Ito, talapia, buro, talapia, yan, ha? Ay, good morning po, taga saan po kayo? San Rafael, Bulacan, ha? Nakawilchar si nanay. Anong nangyari? Na-stroke, ha? Kakain ka ng baboy. Ano yung mga kasama niya, hoy? Tawagin niyo na. Hindi yata kakasya rito, eh. Talapia, talapia. Kuhain talapia, ron. Kain na po. Ano yung tatay mo? Ayan, maghugas pa.
Ayan na ang paghahain ng aming idol.
Maghugas po muna tayo ng paa. Ay, kamay.
Ayan, si Idol. Siya mismo ang personal na naghahain sa kanyang mga bisita.
Talapia, talapia, yan. Mga gulay-gulay, yan. Hamon ng buhay.
Sa aming
Dito, maluwang pa rito, maluwang, maluwang. Ayan po. Dito, maluwang pa rito, maglagay. Kuha pa kayo ng uh, isang grupo rito na ano. Isang grupo na hindi nakasama. Mama. Ayan mga ano, Italy, Italy, dito na kayo, Italy. Italy, Italy, dahil may Italy, dito na.
Yan, kamatis, at kuha yung patis, yan. Kuha yung gulay. Ito na lang kayo. Yan, pagsama-sama, yan. Sama-sama. Dito na lang kayo, idol. Para yung mga grupo ng ano.
Ash Wednesday. Oh, paano?
Dapat sama-sama kayo dito kayo. Lagyan niya na lahat. Yan, oh. Ito, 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 ito. Si di baling dito, meron naman ulam. Gulay, ulam, talapia. Wala tayong puro mangga.
Wala, dinala mo eh.
Dinala ko, puro mangga. Wala tayong puro mangga dito. Hindi mo kinuha. Oh, meron sabi. Ako, gusto ko mangga. Sila. Kulang pa rito, oh. Kulang pa rito. Yung bagong dating dito na, oh. Yung, yung kulang ra. Dito pa yung iba, oh. Yung ano, yung, yung, yung matatanda kanina, nasaan? Yung matatanda kanina. Ah, Umuwi na. Yung mga lalaki. Hindi ka pa sumama sa kanila. <laughs> Yan po, kaya po, yung uh, tawagin niyo po lahat yan. Kaya na. Kaya po, kulang pa po rito, oh. Dito po, kulang pa. Kaya na, kaya na. Pulot namin yung buro ito. Wala kaming buro mangga, pero ito, mas gusto ko rin ito. Yan, ulam ko, mangga. Daming bisita, puro ako mangga at saka talapia. Oy, bigyan mo nga isang talapia. Bata, ayan o. Ang dami dyan. Dito kayo, dito kayo, tawagin mo. Yan o, ito. Masarap ito, Rudy Boy. Yan o, sa mangga. Kuha ang konting asin yan, pwede. Ba't umiikot-ikot sila, ang daming pagkain? Ah. Umiikot-ikot kayo, ah, kuha, kuha, kanya-kanya. Marami naman ulam dito, oy. Bata ko talaga. Huwag kayo magsarili para sabay-sabay kayo kakain. Yan, o. Dok, pakikuha mo nga yung ano, yung asin. Eh. Nag, naglalakad kumakain. Dito kayo, dito kayo, kain tayo rito. Yan, asin at saka burong mangga, oh. Saka yung napitas nating mangga, oh. Amo, okay. Ito tayo. Yan, oh. Ang daming ulam. Wala nang ano. Wala nang ano. Dito ka, Pogi. Dito ko na lang kumuha. Yan, oh. Wala tayong kanin. Rudy Boy. Patay mo muna.
Magdasal muna daw.
Pero, pagka kumakain, ibigay yung ano.
Um, Panginoon, salamat po sa biyaya na pinagkaloob niyo sa amin ngayon. Sana po'y
Amen. Amen. Hindi ba? Hindi ba? Alas nuwebe na po eh, nine thirty na. Kaya minadali. Di pa tapos ma. Di pa tapos magdasal dito. Talapia. Huwag na, okay niya. Kaya pala, kaya, nakita ako nito. Doon ang ganito, ang dami oh. Kaya pala, iba ng tingin ni ano, ni Doc. Uh, alas nuwebe medya na pagkita mo si Doc.
Kaya,
Gutom na ako. Ako? Isa, tsaka ano. Longganisa, ang dami longganisa oh. Kumakain na ba lahat? Oo.
meron pa paksi.
Ha? Ah, may gusto pa yung paksiw. Meron nga ganyan, huwag na tama na yan. Ma, ma-impacto pa. May gulay ka na, may ano pa. Naubos yung gulay?
Sarap daw.
Hmm.
Balita niyo.
May, nakalima na yan, nakalima na. Para makakolesterol. Ha?
Eduardo na rin.
Ha? Yan, ano? Kinuha daw sa kanya yung kinuha niya.
O, isang palanggana ng ano. Para kumakain ng longganisa.
Hmm? Yeah. Tamis nito. Hmm? Tamis niya, mga ito. Ito, totoo. Ah, may paksiw. Bigyan mo ng paksiw, tita. Eh, tita. Sa totoo, eh. Buhay ito. Bago ligo yan, mga ito. Yung shampoo mo. Ano tayo, wala pa naman tayo shampoo. Kanino to? Baka hindi sa atin ito, sa mga boy.
Kay tita yan, kay tita.
Ay, kita. Kuha mo ko saan daw? Wala pa naman makuha to. <laughs> Ah, sarap ng paksiw nila, oh. No? Kaya ka na, Rudy. Good morning, good morning.